Magandang araw mga kasama. Sa video pala natin ito ay ipapakita ko sa inyo kung paano ako gumawa ng tinatawag nating pagapang o kaya ang tawag din sa amin ay katig. Pa-comment down below pala kung anong tawag sa inyo ng ganito. Kung mapapansin nyo, ang una kong ginawa dito ay meron akong kahoy na binibilog at yan ay mamaya ay may pagsusuotan tayo para mas lalong pumorma o kaya mas lalong tumibay ang ating tinatawag na pagapang. Ang ginagamit ko nga pala dito ay hindi ako gumagamit ng lapis na pangguhit dahil para sa akin kasi mas pointed itong ballpen kumpara sa lapis at saka hindi basta-basta napupudpod. Ayan, kinukuha ko ang pinakagitna ng ating kahoy na binibilog para ma-perfect natin kahit paano ang kanyang pagkakabilog. At dito naman ang aking ginagawa ay nilagyan ko ng palatandaan dahil ganyan kalalim ang isusuot natin dun sa ating paglalagyan. Ayan, sinusukat natin para mas lalo nating ma-perfect ang pinakabutas naman. Kaya dahan-dahan lang din mga kasama sa paggamit ng itak, yan kasi ang aking ginagamit. At ingat na lang din talaga para iwas sugat o iwas disgrasya. Ayan, bali ayan yung aking katig na gagamitin. Kunting bilog pa para kahit papaano ay magpit dun sa ating pagsusuotan. At dyan, binibilog pa nga natin. Nililinis na lang natin para mailagay na natin dun sa ating paggagamitan. Ayan, naisukat na natin siya. Bali, ang ginawa natin ay medyo sikip para kahit papano ay hindi siya basta-basta matatanggal o mahuhulog. Pagkatapos naman ay tsaka natin kukunin, ipapantay natin yung bilog nung ginagamit nating, gagamitin nating katig. At ito'y ating pupormahan naman. Kaya dyan din, medyo ingat lang din talaga dahil ang gamit nga natin ay itak at ito'y medyo matalas-talas. Ito ho ay nabili ko pa sa Tagaytay. <laughs> Kaya ayan, no, napupurma na utay-utay ang ating pinakaunahan ng ating pagapang. Ayan.
Medyo pautay-utay, kunting bilog pa. Ang ginagamit ko nga ho pala dyan ay parang kawayan o ang tawagin sa amin ay bagakay. Ito yung makikita natin sa kalimitan sa mga likod bahay kasi maganda itong pangdisenyo eh. At kinaganda kasi nito ay talagang straight siya at walang masyadong buko. Kaya kailangan natin maglagay ng ganyan para ito ay tumibay. Kaya double purpose ito ang ginagawa natin, hindi pang forma, ito ay pampadagdag tibay din. Diyan kasi dun sa pinakalubog ng ating nilagay na kahoy, ay dyan din ho natin itatali ang ating palatik naman kung tawagin sa amin. Kaya kailangan matibay dahil medyo pupwersahin natin sa pagtatali siyempre para hindi nga matanggal. Yan, utay-utay na itong bumibilog at napoporma. Yan. Kaya baka pwedeng pasubscribe naman mga kasama para tayo lalo pang sipagin sa mga ganitong video. Kung gusto niyo pala ng mga usapang bangka pa ay mag-comment lang kayo sa ilalim para malaman natin kung anong mga tutorial ang gusto niyo pang makita. At i-check nyo na rin yung aking ibang upload, baka magustuhan yung ibang upload ko pa dyan at makatulong sa inyo, lalong lalo na sa mga nagsisimula pa lang sa mga RC boat, dahil ako ay nagsimula rin sa mga panonood ng mga tutorial video at ako rin ho ay nagtatanong sa alam kong mga mas nauna sa akin. Tayo po ay tulong-tulong lang para pare-pareho tayong dumami ang ating RC boat community. Ayan, nabilog na siya. Talagang maganda na. Yan naman ay ating tatandaan para dun sa kapag dinikit natin ay alam natin kung saan ba ito nakapix at nakatuwid. Ayan, yung bandang puwitan naman ang ating sunod na gagawin. May kinuha rin tayong kahoy dito. Ayan na yung ating kahoy na kinuha na bibilugin din natin para doon naman natin may siksik sa bandang puwitan niya. Bali, alalay lang din talaga sa paggamit nito dahil medyo matalas nga itong ating ginagamit na itak. At ito nga palang gamit nating kahoy ay namili lang ako ng kahoy na alam kong mas magaan-gaan dahil para hindi masyadong mabigat ang ating pagapang, dahil alam niyo naman na kapag mabigat ay maapektuhan siyempre ang ating takbo ng ating bangka. Baka ito pa'y maging dahilan ng kanyang pagkapigil sa ating pagtakbo.
Ang ito palang pagapang na ito ay gagamitin ko dun sa ginagawa kong traditional na mini bangka para naman, ayan, may laruan tayo na pang fishing boat category. Ayan, binibilog pa talaga para mas ma-perfect natin dahil sa loob kasi mismo yan ni susuot. Kinikinis natin para pumantay siya. Ayan. Yan nga pala ginagamit ko, ewan ko lang kung anong sipilya kasi kung tawagin sa amin yan eh. Yan ay nabili ko lang din sa Shopee na ginagamit ko din sa paggagawa ng aking mga mini bangka. Napakalaking bagay din talaga pag medyo marami kang gamit at kahit papaano ay napapadali o napapabilis ang paggagawa. Yan, talagang bilog pa, bilog. Ikot lang para mas ma-perfect at may suot. Itong ginagawa pala nating kahoy ay hindi natin isasakto talaga. Ito ay medyo gagawin nating force fit para hindi siya maglikot sa loob ng ating bagakay o ng gagamitin pagapang. Kaya ang gagawin ko dito, medyo pupukpukin ko siya at tutulakan para may suot natin sa loob. Bali, ayan ay hindi ko lang din nahagip sa camera dahil wala tayong tagahawak ng ating camera. Nung may siksik na natin, ayan, bali, pagkatapos kasi nating may siksik dyan ay medyo nilaliman natin, hindi natin isinakto na nakaplat siya sa may bandang pitan. Para nga ito ay dun maghahabol kasi sa paglalagyan ng ating palatik. Ayan, ay lubog natin siya. Ang ibig sabihin ay ganyan siya kalalim. Ibig sabihin yung kahoy natin ay nandyan siya banda. Ayan, nandyan siya banda. Ayan, yung kanyang lalim. Ayan yung ating unahan. Gagamitin pala nating pandikit dito para ma-water seal na rin siya ay epoxy para lalo siyang dumikit at matakpan ang kanyang mga butas. Bali, ito na yung finished product nung ginawa nating pagapang na napanood nyo sa unang video. Hindi ko lang din talaga na-video yung ibang detalye. At pasensya na sa inyo, gawa kasi nang nag-prepare ako sa nakaraang bangkarera sa Mabakong. At salamat naman at tayo ho ay nakapasok doon ng championship hanggang first runner-up. Bali, dalawang trophy ang ating nakuha. Ayan o, kung magtatanong kayo kung paano ko ito napagdikit, ayan o, ang ginawa ko ho ay pinakuan ko siya ng maliit na pako kabilaan para hindi siya basta mahugot, at sa loob din niya ay nilagyan ko muna ng epoxy bago ko tuluyang isinuot sa loob. Ganon din dito sa bandang pitan dahil yung ating kahoy ay hanggang dito yung ipinasok natin. Mula kasi dito, ayan, hanggang dito yung kahoy. Kaya ito, kaya nasaraduhan siya ay binuhusan ko siya ng epoxy.
Para dagdag tibay na rin. Bali, ito ay malapit nang matapos para gagamitin natin dun sa ating mga isang bangka na ginagawa. At please like, share, and subscribe at pakipindot naman ang notification bell para lalo ka pang ma-update sa mga videos na i-upload ko pa.